Butong mo diha, butong mo diha. Suman para ugma.
Wa pa lagi.
Order na mo.
Ninisel. Kay mao'y nag-post.
Ni Rosalinda Maputol. Tagjis ang buok. Butong para suman.
Hmm. Dili Ros dili Rosalinda hungan Facebook no.
Karin na pati. Ah, Rosalina.
Hmm. Dili dili bilyag ah dili maputol bilyagunsa na.
Oy, giutro na din mo.
Da labaw, dugay la.
Mapu. <laughs>
Dili na bitaw maputol tanawa.
Oh, wow. Kanas ara man ka nag-utro.
Dugay naman na giotro. Dugay na na giotro.
Wow.
Bilyagunsa na yahong sige duday. Dudaan ang maputol ng
Walang halong kemikal. Puro pure lang tayo.
ah.